Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga Pilipino na makiisa sa pagdiriwang na ika-126 na taong pagdiriwang ng ating kasarinlan. Ang pamahalaan naman, maraming inilatag na mga programa simula po ngayong araw hanggang June 12. Si Alan Francisco sa detalye.
Makiisa sa pagdiriwang ng ika-126 na Araw ng Kalayaan ng Pilipinas. Ito ang paghihikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga Pilipino kasunod ng Independence Day celebration ngayong June 12.
Kaya samahan niyo kami. Dalhin ang inyong pamilya, ang inyong mga kaibigan at higit sa lahat, ang inyong pagka-Pilipino. At makilahok sa selebrasyon ng ating ika-126 na Araw ng Kalayaan.
Simula sa June 10, ilang programa ang inihanda ng gobyerno ang dapat asahan sa Quirino Grandstand at Burnham Green gaya ng cooking competition, obstacle course race, libreng concert sa gabi at ang tiyangge tampok ang mga produktong lokal.
Mayroon tayong mga libreng concert gabi-gabi. May tiyangge ng local products, mayroon ding labuyo eating contest o chili festival, may free movies tungkol sa ating mga bayani. Hindi rin mawawala ang mga serbisyong bayan na one-stop shop caravan na ginagawa natin sa bagong Pilipinas. At siyempre, sa 12 ng Hunyo, magkakaroon tayo ng Parada ng Kalayaan kung saan 22 na float na gawang Pinoy ang paparada. Makikilahok ang iba't ibang probinsya.
Magkakaroon din ng free concert ng P-pop girl group na BINI sa mismong June 12 sa Kalayaan Parade. Isang taunan at makasaysayang event sa bansa ang June 12 o Araw ng Kalayaan.
Sa nakaraang 126 na taon hanggang ngayon, patuloy nating ipinaglalaban ang ating kalayaan. Kalayaan sa iba't ibang aspeto ng ating pagka-Pilipino. Higit dito, kalayaan sa ating teritoryo, soberanya. Kaya't walang pagod ang ating pagbabantay.
Sabi ni Pangulong Marcos, patuloy rin ang pakikipagpulong ng gobyerno sa iba't ibang bansa upang matulungan ang Pilipinas sa pagsusulong ng kapakanan at karapatan nito.
Patuloy din ang mga proyektong pangkultura para lalong mapatatag ang ating pagkakakilanlan bilang Pilipino.
Hinikayat din ni Pangulong Marcos ang mga Pilipino na paigtingin ang importansya ng Araw ng Kasarinlan. Kasabay nito, ang pagwagayway ng watawat at pakikiisa sa national causes o hakbang ng pamahalaan.
Unang-una ay dapat ipakita natin at iwagayway natin ang ating watawat para maalala din natin at lahat na makakita ang buhay ng Pilipino.
At nang tanungin ng Pangulo kung paano niya ipinagdiriwang ang Independence Day noong siya ay bata pa, sabi niya,
Nung bata kami, ang celebration talaga, siyempre kasama namin ang aking ama sa formal celebration, pero yung naalala ko talaga, yung mga ginagawa namin sa eskwela. At siyempre, nag-aaral kami tungkol sa Independence Day, tungkol sa Araw ng Kalayaan. At gumagawa kami ng mga programa, gumagawa kami, nagtutula kami para maipaalala sa amin at matutunan namin kung ano ba talaga ang naging kasaysayan ng Pilipinas.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.